14 anyos lamang si Lerma nang lumuwas siya mula Samar pa Maynila. Tinakasan niya ang planong pagpapakasal sa kanya ng ama sa isang lalaking hindi niya iniibig.
Yung lalagyan lang ng damit ko yung pisnit. <laughs> Na-rescue ako ng teacher ko. Dinala niya ako dito sa Maynila.
Huminto siya sa pag-aaral at namasukan bilang kasambahay para makatulong sa pamilya na said sa kahirapan. Sa di inaasahan, nakilala niya si Lito na naging kasintahan niya at karamay sa hirap. Subalit,
Dumaan pala talaga ako sa rebellion sa family ko. Kasi ako na nga ang nagbabayad ng rent ng bahay. Ako pa provided ko pa yung groceries nila, yung pagkain nila. Bakit ako pa rin ang mali? Kasi nakikipaglandian lang daw ako. Simula nung nagkaisip ako, bakit ganito? Puro kahirapan na lang, puro hinanakit, ganun, ganun. So, dumating yung time na umakyat ako doon sa bubungan. Yung bang durog na durog na yung kalooban ko. Sabi ko, Lord, bakit laging ganito? Bakit binuhay mo pa ako? Sabi ko ganun. Ganito lang palang dadanasin ko. So ito na, tatapusin ko na lang kako yung buhay ko dito. Biglang may umano sa noo ko na parang flashlight. Tapos may tinig siya, sabing ganun, Nak, nandito ako. Mahal kita, huwag mong gawin yan. <laughs> Sabi ko, sino yun? Wala namang katao-tao dun. Sino ka? Huwag mong gawin yan, mahal kita. Ako ang higit na nagmamahal sa'yo. Bumaba ako, sabi ko, mayroon palang Diyos.
di nagtagal, bumuo ng sariling pamilya si Lerma at ang ka-live-in partner na si Lito. Pero sa paglaki ng kanilang pamilya, naging kakambal pa rin nila ang kahirapan, lalo na't nahinto sa pagtatrabaho si Lerma, habang isang construction worker lamang si Lito. Kadalasan, 500 piso lamang ang sahod kada linggo.
Hirap talaga, as in, nangungupahan pa kami ng bahay, lipat-lipat kami. Kasi syempre pag di ka na nakapag-rent, di ba, magagalit na yung ano, hanap naman kami ng ibang. 1D, 1.8 lang ako noon eh. Di baling hindi ako kumain, basta yung mga anak ko makakakain. Yung gatas nila, huwag maubusan, ganun.
Tanging sa Diyos humugot ng lakas si Lerma na nooy dumadalo sa Bible studies. Bagamat unti-unti siyang lumalalim sa pananampalataya, isang katanungan ang patuloy na tumatakbo sa kanyang isipan.
Nakatatak na sa isipan ko talaga na bakit puro kahirapan na lang. Lord, sabi mo mahal mo ako, bakit ganito pa rin? Tinanggap na kita. Akala ko maano ko na yung kahirapan. Ano bang hadlang pa?
That time, gabi, hindi talaga ako makatulog. Naisipan ko magbukas ng TV. Si Pastor Peter, bungad ng ano niya, sino man ang mga nagugulumihanan ngayon, sabi niya ganyan, nag-pray na siya.
Someone who is so depressed and so worried, you can't sleep well at nights. The Lord is saying, I am your peace. I am your security. Put your trust in me. I hold all your tomorrows.
After ng prayer niya, nabanggit niya yung mga hidden na mga ano pa, mga kasalanan. Yung nagsasama ng walang ano, ng walang kasal, hindi talaga dadaloy ang blessings ng Lord. Sabi mo pala, may hadlang. Pinanalangin ko sa Lord na makasal kami.
Sa kagustuhang sumunod sa Diyos, nagsimulang mag-ipon ng paunti-unti si Lerma. Habang nakatanggap naman si Lito ng 3,000 bilang maagang pamasko mula sa pinagtatrabahuhan. Kaya naman, ang kanilang halos 11-year relationship ay humantong na sa kasalan. Ang kanyang pagsunod sa Diyos ay nagbubunga ng mga pagpapala. Mula sa pagiging contractual, naging regular sa trabaho ang kanyang asawa at kumikita na ng 3,000 kada linggo. Sa pagdaan ng mga panahon, nagkaroon na rin ng kanya-kanyang trabaho ang apat sa kanilang mga anak. Bukas palad silang tumutulong sa kanilang pamilya tungo sa mas magandang kinabukasan. Nagkaroon din sila ng sariling bahay nang mapasama ang kanilang pamilya sa isang pabahay program. Naging tugon din sa kanyang panalangin na muli silang magkaayos ng kanyang ama bago ito pumanaw. Naakay din niya ang kanyang pamilya sa Diyos na naghilom sa kanilang sugatang puso.
Super blessed ako. Sumunod ka lang sa mga pangako niya, panghawakan ko lang mga pangako niya. Talaga, magtatagumpay ako sa lahat ng aspeto ng buhay ko. Purihin talaga si Lord.